Una sa lahat, ang aming po taos-pusong pakikiramay. Itong All Hands Beach Resort, meron na ho bang binigay na tulong? Nakipag-ugnayan na ba sa inyo?
Wala pa po sa ngayon, wala pa po.
Wala, wala kayong narinig sa kanila kahit man lang ni si ay ni si Hoy kung ano yung pwede nilang ma-extend na help
Wala. Opo, wala. Wala pa po sa akin. Pero nakikiu opo, nakikiusap nga po sana ako. Sana, ah, kasi nanghihingi po kami ng hustisya na sana i-close muna po sana yung resort.
habang inimbestigahan.
Opo. Kaso parang wala naman din pong nangyari after.
Paano ba nangyari kung pwede nyo maikwento sa amin?
Nung tanghali po, nung nandun kami sa resort, ang tagal ko naman po dun sa sa cashier, pabalik-balik din po kasi namimili po ako ng room. Kasi nga gusto sana po namin mag-relax, magpahinga sana kasama yung mga bata. Dahil nga yung baby ko po, mga baby ko gusto nila mag-swimming.
Okay.
Nag-swimming sila baby nung tanghali. Tapos po nung bandang hapon po, na nag-swimming ako, kami nila baby, kasi gusto pa nga po nila mag-swim. Yun na po yung time na nasa ano lang po kami, mababaw lang po kami ni baby. Masaya pa nga po yung baby ko noon eh. Ang saya-saya niya na naglalaro siya. Tinatawag niya pa kami kasi yung, yung ligaya niya iba that time. Tas bigla na lang po nung sumisid ako, pagtayo ko, bigla po siyang sumigaw. Nasa utak ko pa nga rin po yung sigaw ni baby eh. Tapos pagkuha ko po sa kanya, may mga tentacles na nakadikit sa kanya. Yung iba po, dumikit po sa legs ko. Yung iba, kaya meron din po ako. Tapos nung kinuha ko po siya, sa sobrang takot ko, yung sigaw na po ko ng sigaw ng tulong. Tapos na, si baby ko po nahimatay, nahimatay po siya that time.
Mm.
Tapos may isa pong guest na lumapit na suka po yun, may binuhos pong suka. Tapos yung meron na pong staff nila na may dalang spray, kinuha si baby, binuhat na po. Tapos yung tumatakbo po ako, sumisigaw po ako. Then, dumiretso po kami dun sa may entrance ng resort. Tapos, tapos yung nag-aantay po kami ng sasakyan kasi wala nga po silang sasakyan. May guest pong tumulong na dalhin sa hospital si baby.
Pero mismong resort, wala.
O, wala po.
Walang inoffer na tulong. Wala akong lifeguard.
Sinasabi po nila ngayon na yung life, may lifeguard daw po doon.
Hindi, pero nung time na kayo po'y nandoon, nag-swimming, wala.
Wala po kasi ano po eh.
Tapos meron ho ba mga signage doon na may jellyfish, ingat, ganito?
Wala din po eh. Wala po. Wala po. Wala po.
Wala akong nilagay na net na kung hanggang saan pwede lamang yung mga
Wal, wala po. Yun, yun po ang sabi ng iba.
maglalangoy?
Dapat po may net.
Opo.
Dapat din po may...
Parang merong mga early warning na mga,
Nga po. Kasi yung after po nung nangyari kay baby, lumabas po ng mga ibang resort, dun din po sa S B M A, hindi na po nagpapaligo yung ibang beach.
ayan oh, may mga net yung iba oh, para Uh, yan, hanggang dyan lang pwede yung mga magsiswimming at dahil kapag sumobra pa dyan, malalim or delikado na.
Opo, opo.
So walang ganon.
Wala po.
Chairman Alino, magandang hapon po, sir.
Senator, magandang hapon po sa inyo. At uh, ulitin ko po, nakikiramay ako dun sa pamilya na nasawian ng uh, kanyang pong anak. Uh, of course, uh, hindi ko po alam, hindi ko ma-express kung paano po ang sakit nun, pero alam ko napakasakit po sigurado nun. So, nakikiramay po ako ron.
Opo. So, kung ganon, Chairman, pwede ba habang iniimbestigahan po itong ah, kaso, eh, ipasara niyo po muna itong beach resort?
So, opo, opo. Actually, sinabihan ko na po yun, uh, Senator, na isaran muna yung... Uh, actually, at sa totohanan lang po, sinabihan ko dahil sa ang affected po muna ay yung swimming. So, kasi po yung dagat, ang di po ba namatay yung bata dahil doon sa sinasabing jellyfish. So sabi ko, huwag muna magpa-swimming dahil uh, delikado nga po dahil merong ganitong klaseng jellyfish na ika nga eh mas uh, ano yung kanyang uh, lason kung, kung sa tentacles po. So basically, umuo naman po sa akin yung may may-ari dahil ito po ay mga both side, biskin na po sa side nila Maninding, yung pong uh, itong ba, an, an, nanay, yung asawa ng bata, kilalang kilala ko din po ang lolo niyan. Dahil matagal na po naghahanap, uh, naghahanap buhay dito. Kilala ko rin po yung nag-occupy ng beach resort.
Okay.
Kaya sinabi ko nung nag-meeting po kami dito, ito po yung pangyayari, inaalam po namin. In fact, ang, de- ang Department of Tourism po, nagpa-imbestiga na rin po. Ako naman po, opo, opo.
So ano po yung lumitaw sa inyong investigasyon? Kasi sabi niyo, nagpa-imbestiga rin kayo, pati yung Department of Tourism.
Opo.
Ano pong pagkukulang dito ng beach resort na nakita ninyo?
Actually, yun nga po kasi nung sinasabi, nung, yung sa report muna nung, nung insidente, sinasabi po may mga flyers din sila. Kinukuha namin yung flyers. Bine-verify kasi po yung bari pong tama yung sinabi nung magulang ng bata at the time na kinailangan niya yung pangyayaring gano'n, nung hinanap niya yung kagaya nung ano, yung let's say yung ambulance or vehicle na magdadala sa ospital sa pangyayari na meron daw pong ginawa. Yun, yun po lang sinasabi sa amin nung may may-ari ng resort. So yung mga lifeguard po, andun naman yung mga lifeguard, may mga lifeguard, pero siguro nung pangyayari po yun, at the time na kinailangan, nagkagulo-gulo na, baka hindi ko po alam kung kumakain yung lifeguard, et cetera. We will give you the final uh, uh, report on this kung nasaan po sila sa mga pangyayari nung, uh, nung time na nangyayari po ito.
Sir, wala man lang daw uh, mga signage na para magbigay ng warning sa mga um, swimmer at wala raw po silang kitang lifeguard at wala man lang daw pong uh, nilagay na parang area na sinisecure na kung saan pwede hang mag-swimming yung mga tao hanggang doon lang, yung may net, et cetera.
Okay. Oo.
Wala man lang daw. And then wala man lang daw pong nurse na para pagdating sa ganon, magbibigay ng first aid. Wala man lang daw po sasakyan na pwede maghatid doon sa na disgrasya o na aksidente doon sa resort. Ang dami pong wala. Tapos ngayon, nung mangyari po itong aksidente, wala man lang pong lumapit dito sa kamag-anak ng biktima para eh, magpaabot ng tulong o makiramay o mag-sorry, et cetera. Wala, puro wala.
Actually, Senator, yung to anggulo pong yun, actually, nung nakausap ko yung, yung uh, may-ari ng resort, ang unang uh, nabanggit niya sa akin, nagpadala rin po siya ng tao naman na sinasabing kung meron po kaming maitutulong nung time na pangyayaring yun, eh siyempre hindi naman po makapag-usap kaagad muna dahil sa yung sitwasyon po. Pero nakahanda naman po silang managot kung ano ang kakailanganin po. Kumbaga sa ano, at that time po na nangyayari, walang po po nang gustong makipag-usap dahil siyempre po yun sa sitwasyon. Naiintindihan ko rin naman po yun, both sides. So, pero kung sa gustong tumulong, gustong may magagawa sila, eh, nakahanda daw naman po sila tumulong. Pero yung po namang ano, nung tinitignan namin, tinatanong namin, ito po yung gamit kung sakasakaling ganito, ito po yung lifeguard, ito po yung mga nurse, o at that time, maring wala pong nurse na sinasabi, pero meron po sila supposedly first aid. May pinakikita po.
Kaya nga po sir eh, kaya nga po sir eh, maraming wala eh, di ba?
Opo.
Kababanggit ko lang sa'yo. So ito pong request ko, ipasara niyo na pa muna yan kasi kahapon daw po sir, ayaw niyo ipasara, nagdidili-dali kayo.
Opo, opo. Opo.
And this is my advice to you, ipasara niyo po muna yan kasi ang daming wala, mag-comply muna sila sa lahat ng mga safety standards na dapat inilaan o ipinatutupad sa isang beach resort.
Sige po.
I want that closed, I want that shut down today, sir.
Sasabihin ko po na. Okay, sasabihin ko po muna sa kanila na gano'n, na isarado muna nila yung beach resort nila, Senator, para maliwanag at uh, by tomorrow I can call you and show ito po yung nangyari para malaman po ninyo, i-report ko sa inyo.
And then after that, sir, magpapakita sila ngayon ng mga ebidensya, dokumento na nakapag-comply na sila, na meron silang uh, lifeguard na dapat naka-duty habang may mga swimmer, tapos meron na pong area na sinisecure para sa mga swimmer. Tapos number three, dapat merong nurse na pwede magbigay ng first aid o doktor on duty all the time. Pagkatapos meron dapat sasakyan o ambulansya na para maghatid sa mga customer nila sa resort kung may, mang- may mangyari.
Opo, opo, Senator. Opo, i-report ko po sa inyo at uh, Ako mismo ang mag, uh, i- kakausap doon sa may may-ari na ilabas nila ito sinasabi po ninyo.
Opo.
So, malalaman niyo po kaagad yan as soon as possible.
Meron daw lumapit, sabi ni Chairman, totoo?
So far po, wala pong lumalapit, pero hearsay lang po na nagpapasabi lang sila.
Hearsay.
Pero yung talagang yung formal po na lalapitan, wala po.
O ayan, wala na naman, di ba Chairman? Puro wala eh. Wala raw, hearsay lang.
Sen- Sen- Senator.
Ibig sabihin yung haka-haka, salita-salita lang. Dapat mm. meron talaga in person pupunta sa pamilya ng biktima para mag-extend ng condolences at the same time mag-sorry at ano bang pwede namin maitulong. Di ba? Yung ganun po dapat.
O- Okay, Se- Se- Senator, kung papayagan po ninyo, kung yung may-ari ng resort na miski sa kung saan ninyo gusto o, o hindi lang, baka hindi lang makontak ngayon pero bukas na malalaman niyo po na gusto rin naman nila niya makipag-usap, ay pupunta po sila kung saan nila ninyo gusto at di nila Ma'am Jo Michelle. So ibig ko sabihin, yun po ang sinabi nung nagkaharapan sila at sinabi sa akin na nagpa- nagpapunta na sila kaagad.
Okay.
However, hindi nga po nakapag-usap. At sinasabi po, hindi naman sinasabing hindi totoo yun, pero ang sinasabi po, walang formal, then I can say na, oh, pumunta kayo doon at kakausapin kayo at mag-usap kayo. Pwede ko pong gawin yung gano'n kung gusto po niyo.
Good. Thank you po. So, at ang gusto ko po sir, wag yung janitor nila. Gusto ko yung may-ari mismo at kaharap po kayo.
Ay, yung, yung mismo may-ari po nila, pag sinabi ninyong miski sa inyo, papupuntahin ko, sasabihin ko, pumunta ka because ito, tinatanong ni Senator.
Good. Good. Opo. So,
Sabihin niyo lang po sa akin kung kailan at uh, ngayon lang po tatawagan ko na kaagad.
yes sir, yes sir.
Uh,
Ma'am, yung reporter po namin sasama sa inyo. Kaharap po si chairman at kaharap yung may-ari. Mag-usap po kayo kung paano po tumayos yung problema, kung ano yung nararapat na tulong na dapat ibigay nila. Kailan niyo po gusto, ma'am? Kami po mag-a-adjust.
Tatanong ko lang din po sa asawa ko kasi, ah, kami naman po, hindi naman po kami nanghihingi ng kahit ano.
Pero ma'am, you deserve it. You, you deserve lahat ng tulong na pwedeng matanggap niyo mula dito sa pabayang resort na ito.
Kasi ang, ang gusto ko lang po sana, Senator, is yung mas spread yung awareness kasi ayoko nang may batang sumunod sa baby ko na mangyari din sa kanya to, na sana yung malaman ng mga iba pong magulang na hindi naman ganun talaga ka-safe sa mga pinupuntahan nila na minamarket safety ng mga kids, pero pupunta kayo doon, magsasaya kayo. Pero hindi mo alam yung akala mong magre-relax kayo, magsasaya kayo, yun na yung day na mawawala yung anak mo. Kasi yung sila, aware po sila, yung may-ari, aware sila na yung pamilya nila mapoprotektahan nila eh. Kasi alam nila, delikado eh. Pero paano naman po yung mga ibang family na makikita nyo sa comments, ang dami din na pong nangyaring ganyan, na naulit lang, na sana naman yung magkaroon lang sila ng puso na eh, may mga bata po, kawawa naman, ilang taon pa lang sila nabubuhay, tas Hindi naman deserve ng anak ko makuha ng ganun eh. Hindi. Ang tali-talino pa ng baby ko. Mas gusto pa niya maging doktor. Ang daming pangarap ng baby ko. Tapos, dun sa akala niya masaya doon. Yun na po, alam niyo po, ang last na sabi ng baby ko, "Mommy, I want here. I want to sleep here." Sinabi niya pa na masaya siya nung, nung day na yun. Kaya ang sakit-sakit lang po talaga.
Okay. Uh, Chairman, hindi lamang sa All Hands Beach Resort kayo po mag-imbestiga at maghanap ng violation.
Opo, Senator.
At kapag may nakikita ng violation, ipasara muna lahat po ng mga beach resort dyan.
Opo.
Sako po ng S B M A. Pwede?
Pinagawa ko po yun. Pina-check ko na pero ulitin ko po yung instruction ninyo. Sasabihin ko po yun. Na ano, pinag-
Nakita niyo po, y- yung narinig niyo po yung sinabi ng uh, mother ni Ma'am Hazel.
magulang. Opo.
She's not after the money kung tutuusin. Okay? What she's after is mabago po yung bulok na sistema dyan, yung pamamalakad ng S B M A sa mga beach resort na walang lifeguard, walang nurse, walang sasakyan, walang first aid, walang et cetera, et cetera. Ang gusto niya na hindi na sana mangyari sa ibang pamilya, sa ibang bata, yung nangyari sa kanyang anak. Very touching po yung mga binitiwan niya salita. Nakakaiyak po kung tutusin. Pati ako, na- na-touch ako ng gusto doon.
Opo.
She's more concerned about other kids, yung ibang mga bata na pwede mangyari sa kanila, yung nangyari sa anak niya. Huwag natin gawing uh, maulit-ulit yun, sir, okay?
Opo. Actually, eh, narinig ko nga po yun nung nagharap-harap sila dito sa opisina ko nung time na eh, nag-courtesy call po sila, pati yung may-ari ng resort na pinatawag ko na nari- napakinggan din po yung mga sinabi niyan. Yan po din yung sinabi sa amin nun.
Okay. Okay, so sir, ha, sarado na po yung resort na yan, ha?
Opo, tatawagan ko po ngayon.
Okay, good. And then, Ma'am Hazel, sabihin niyo po sa amin kailan po kayo bakante, sasama po kami yung reporter namin, tapos harap tayo kay chairman, iharap yung may-ari, pag-usapan niyo po kung ano yung dapat na itulong.
Opo.
Kailangan po may tulong, kailangan talaga may maibigay na tulong. I know you don't need money, but you deserve na matulungan po kayo nitong resort, ay pabayang resort nito. Okay, ma'am? Sa- salamat po sa tiwala.
Opo, opo. Opo.
Sige po, sabihin niyo lang po doon kay Odette and then schedule po namin pagsama sa inyo.
Thank you po.
So asahan po namin, Chairman.
Opo, thank you po.
At saka Chairman, pwede ho ba kayo gumawa ng sulat dito kay Ma'am Hazel?
Opo.
Yung bang mag-extend kayo ng condolences at mag-apologize in writing at sasabihin nyo doon sa sulat ninyo kung ano po yung mga gagawin yung hakbang nang hindi na maulit itong ganitong klase insidente para man lang mabawasan yung, maibsan yung kanyang ah, sama ng loob.
O-
Pwede ba, sir?
O, pwede po yun. Actually, hindi ko nga po alam kung ano, pero nung nag-usap-usap po nga kami, mismo pong ako po nagsabi talagang hindi ko rin po alam kung paano ko matatanggap ang pangyayari ito dahil ako po bilang uh, kagaya po, kaibigan ko nga po yung kanyang in-law, yung, yung po kanyang father-in-law, kaibigan-kaibigan ko po yun, na yung pakiramdam po yan, eh, hindi ko alam kung anong pakiramdam yan dahil hindi ko man ano at ayoko pong maranasan at baka hindi ko rin po kayanin.
Okay. Okay.
Kaya humingi na po ka ako ng katawaran, patawaran doon sa pangyayari na ito po yung nangyari na nalaman ko.
Okay.
Pero kung kailangan pa po yung sulat na, na ano, I'm more than willing to do it. In fact, uh, kahit sa harap po ninyo, uh, sasabihin ko dahil talagang napakasakit po talaga ng pangyayari.
Okay, very good. Okay. Okay, Chairman, nandito po siya, nakikinig. Sige po. Sabihin niyo na po kung gusto niyo sabihin. Nakikinig po si Ma'am Hazel.
Ma'am Hazel, sa totohanan po, ako in behalf of S B M A and uh, the resort owners, ito po ay talagang uh, wala po namang intensyon na kahit na sino na mangyari po ito. Pero talagang ito po ay kung anong dapat gawin sa pangyayaring ito. Na sinasabi niyo ang request niyo ay para mapabuti at uh, hindi na po mangyari ito. Ay uh, pupuntahan ko po mismo ang mga may-ari ng resort dito para hindi na po ito mangyari ulit. At uh, gagawin po namin kung anong dapat namin gawin para sa ikabubuti itong lugar na ito po. Pasensya na po ulit. Sana ay, uh, of course, uh, tanggapin nyo ang uh, aming taus-pusong uh, pakikiramay sa pangyayari po. Pasensya na po kayo talaga sa pangyayari.
Tinatanggap naman po namin yung, yung nangyari. Yun lang po talaga na sana wala na pong sumunod sa baby ko. Yun po.
Okay. Doon sa Lola, Ma'am, Lola Julina, meron kayong gustong sabihin?
Uh, Same thing din po sa anak ko, na sana wag nang mandamay ng iba. Kasi after the incident, nagpunta po kami doon parang walang nangyari. Nung may nakausap po ako, ako mismo, para nang nagbalita lang siya. Nung isang araw may namatay dito eh, bata. Parang ganun. Yung alam na pala nilang may namatay, bakit continual pa rin yung market nila? Tsaka nagpapaligo pa rin po sila ng mga bata. Yung harang po na kulay dilaw, hindi po net yun eh. Parang hanggang yung, yung po yung pinaka-meter kung gaano kalalim, pero wala pong net. Tinanggal po nila. Wala po talaga.
Ah, Chairman, siguro kasama doon na multahan niyo po itong ah, beach resort na ito kung kinakailangan, hindi lang multa.
Po. Opo.
Kung ah, talagang nang- nakita niyo merong gross violation, pasara niyo na po muna ito.
Opo. Opo. Pag uh, ano po namin dito at uh, papapuntahan ko po kagad ngayon or uh, ako po mismo ang mag, uh, makikipag-usap sa may-ari po dito. So, Makakaasa po kayo na ano na yung tamang ah, batas or ah, dapat gawin dito sa pangyayari ito ay gagawad namin.
Okay, sige po. Opo. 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 Sige po. Maraming salamat po, Chairman.
So, mar- marami pong salamat, Senator. Marami pong salamat.
Magandang hapon po, Chairman Alino, sir. Okay, Ma'am Hazel, like I said, again, una sa lahat, my condolences. And then pangalawa, kung kailan po kayo pwede, uh, of course, kasama si Mister, si Lola, harap po yung may-ari ng resort, uh, kasama uh, si uh, Chairman para ayusin tong problema, kung ano yung nararapat, kailangan po talaga tumulong sila. And then dahil po sa inyo, mapapasara muna itong All Hands Beach Resort at sa lahat ng resort, iimbestigahan na rin para mag-comply sumunod sa kung ano man safety standard para sa mga customer nila.
Opo.
Salamat ma'am sa pagpunta.
Thank you din po.
Salamat din
Thank you din.
Punta kay kay Odette para doon sa schedule po ng
po.
Opo.
pagsama.
Maraming salamat.
Magandang hapon po sa inyo. Thank you po.
Thank you.